Hi! Ah, maraming salamat at napunta ka dito. Halika, tuturuan kita kung paano magdasal. Kung hindi mo alam yung basic na prayers ng Hail Mary, Our Father, tsaka Glory be to the Father and of the Son of the Holy Spirit, tuturuan kita kung paano magdasal na sariling prayer mo talaga without even uh, reciting sa Hail Mary tsaka sa Our Father. Una sa lahat, uh, magsa-sign of the cross ka in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. And then, pangalawa, uh, hinga ka ng malalim, like pangatlo. Tsaka yung presence mo, tsaka yung heart mo, dapat i-open up mo, parang i-open mo na, na parang nasa harapan ka ni Lord. And then, uh, magpapasalamat ka kay Lord sa lahat ng mga biyaya na iyong natanggap or kung ano man yung dapat na ipagpasalamat mo sa Kanya. Pangalawa, uh, hingi ka ng tawad sa lahat ng mga kasalanan na, na iyong nagawa. Kasi tao lang naman tayo, araw-araw nagkakasala tayo. So hingi ka ng tawad sa Kanya. At pangatlo, uh, sasabihin mo sa Kanya kung ano yung gusto mong sasabihin, kung ano yung nafe-feel mo, kung ano yung hinihiling mo. Kung meron kang hihilingin sa ating Panginoon, dapat uh, ganito, hindi yung parang bossy ha, na, na inaano mo si, si Lord na, Lord, bigyan mo ako nito, Lord, Lord, pagalingin mo ako, no? Yung parang nagpapakumbaba ka ba? Parang nag-a-ask ka ng help in a nice way. Like, Lord, sana bigyan mo ako ng lakas ng loob. Lord, sana pagalingin mo ako sa aking mga, sa aking sakit. Lord, sana matupad. Yung mga ganyan, yung parang, yung very humble ka ba nga nag-a-ask kay Lord. So, uh, sasabihin mo sa kanya, sa kanya ang lahat ng kung ano ang sasabihin mo. Uh, kung gusto mong umiyak, pwede, pwede kang umiyak. Basta walang tao nakakakita sa iyo, pwede rin naman. Kung hindi ka mahihiya, uh, kung nasa adoration chapel ka, sasabihin mo, sabihin mo lahat kay Lord, lahat ng mga hinaing mo, lahat ng mga kung ano yung nafe-feel mo, lahat ng mga hihilingin mo, lahat ng mga kung ano-ano. As in, yung parang uh, nag-a-ask ka ng help sa iyong kaibigan, yung parang ganon. So, yun lang ang basic na kung anong gagawin mo, kung paano pa magdarasal. Tapos, kasi, kasi nga, uh, kailangan natin magpasalamat una at humingi ng tawad kasi uh, tayo, makasalanan tayo at mahihiya naman tayo kay Lord na diretso tayo hingi na, Lord, pahingi ng ano, Lord, sana Lord, eh, hindi pa tayo nakapagpasalamat kasi araw-araw binibigyan niya tayo ng, ng, ng panalangin, ng, ng mga biyaya na hindi natin alam, material or spiritual na mga biyaya. So dapat i-acknowledge natin yon at hingi tayo ng tawad, of course, kasi lahat tayo makasalanan. Uh, nakakahiya naman kung diretso tayo humingi kay Lord na sa lahat ng ating mga hinaing, sa lahat ng ating hinihiling kay Lord, eh tayo, nakakahiya naman, hindi pa tayo nakapagpahingi ng tawad sa Kanya. So yun. Salamat at sana uh, nag-guidan kita. Pasensya na, hindi ako masyadong marunong magtagalog na. Eh, matagal na panahon na ako nagsasalita ng Tagalog. Okay. Comment ka dito kung meron kang mga katanungan, okay?